Ay, nakita ko dito na ano, na bird. Alam mo yung ano, yung kalapati na yan. Magandang tingnan yan kung ano, kung napintahan. So magtatanong po tayo. Ay, hello sir. Good morning. Sir, good morning. Kaano niyo to? Ay, Lola. Lola niyo. Ilang taon na to, sir? Na nagawa? Hindi, ilang taon na nagawa na yan, sir? Itong nicho na to, ilang taon na nagawa na yan?
2015.
Na nagawa?
Oo.
Oo. Babae yun, sir, lalaki?
Babae.
Ay, kaano niyo, sir? Ay, asawa niyo? Oo, so, okay.
2015.
2015 na nagawa. So, kayo rin ang gumawa o may ibang gumawa?
Sa ibang kababayan natin.
Na taga rito rin?
Oo.
Oo, libre yun, ano, sir? Libre pag nagpagawa ka ng ganito.
Oo, libre.
Okay. Ay, yung mga yan, mga apo niya.
Oo, yung mga apo niya.
Oo, yung mga apo niya na ganon. Alam mo, mas maganda yan pag napintahan para lalabas yung ano niya.
Kasi hindi
Yung, oo, yung, ah?
Hindi para pintura.
Oo, mas maganda kasi pag napintahan to, mas magandang tingnan, di ba? Nakaka-attract yung ng ano, ng tingin nila. Ito yung mga ano. Ito yung page niya. Vlog to para makita niyo mamaya, may upload ko to mamaya, no? Sir, thank you.
Galing kayo sa Manila, sir?
Hindi, dito lang.
Ah, dito.
Ay, wala na doon. Wala na. Ayun. Mausok-usok kasi ano pa, nagsusunog pa sila ng mga damo sa dahilang late po sila kasi na dumating na naglinis sa kanilang mga nitso, mga mahal nila sa buhay. So hindi tayo makapasok doon kasi medyo mausok-usok na. Dito lang tayo sa may gilid. At meron din tayong ano dito, Bureau of Fire Protection. So nakaano sila, nakaantabay sila for in case of emergency. Meron silang nakaalalay para sa atin. Oh, meron din mga taga Red Cross dito. If in case din for emergency, baka pwedeng magpa-BP or silang mag-aalalay sa ating mga kababayan na dumalaw sa kanilang mahal sa buhay. At okay, dalawa lang. Walang ano, ay, di bale, ang mga kapulisan po natin nagkalat din at mga sundalo. So safe po na mamisita dito sa public cemetery ng Nambaran, Ileb. Hindi po tayo makapasok doon kasi mausok.
May maganda doon, kaso lang hindi natin mapasok sa dahilang mausok. Kaya dito lang muna tayo sa gilid. Ito. Ito, ito. Hello, sir. Ah, ito yung page niya para makita natin mamaya na. Sir, nice to meet you. Awan ni Giant. Yun pag-ong diyan.
Ha?
Diyan.
Nagmarot niya, oh. Nagmurang lang kami.
Alam mo, nakikita ko dito ang ganda, kaso lang, hindi tayo makapasok kasi mausok. I-side ko lang. Ang ganda yung pagkagawa niya. Parang medyo matagal. Kanino to? Pwede nga apak dito, oh. Bare, bare. Bare, bare. Pwede nga apak dito. Merong makita ko dito, kaso lang mausok kasi late lang sila kasi nag-ano, nagsunog ng ano kaya wala. I-side ko na lang.